Mga kapana, kunin ko sa gilid. Malaki nga pala, buddy. Mana. Ang laki. Malaki pala, buddy. Laki oh. Laki to. Ere ang tama oh. Yan, mga kapana oh. Huli oh. Toman. Oh. Laki. Yo, good morning mga kapana. Ayan. Andito ulit tayo sa lugar ng pinuntahan natin ang nakaraan sa spot ng mga malalaking toman. So, maninesting kami uli. Ayan, sama ko uli si Buddy Virgilio uli.
Ay, wala ko na yan, no?
At ngayon, gun ban. Kaya medyo ingat-ingat lang kami sa ano, checkpoint.
Ang laki nung nadali tanga.
Ayan, laki nung nahuli ni tatay. Ayan oh, tabangka.
Ang laki niya. Na 3 kilo yan.
Laki nung nahuli. O, tingnan natin. Sandali. Si Nestor, daming nahuli oh.
Pero pa mong katangkay, talagang dinalan tilapia.
Pakalaki nung roho. Yung mga tilapia, ayan oh. Madami oh. Ayun, laki. <laughs> Ayan. Laki oh. Rugs.
Napakalaki.
Laki nung ano oh.
5 kilo, 3 kilo.
<laughs>
Ang laki niyan.
May bangus pa oh.
Natapigilin sa PC yan.
Kalaki oh.
Dami tilapia.
At tatlong tsinelas yata ang laki oh. <laughs> Kalaki. Ay, mga kapana, laki ng huli ni tatay na ano, saka yung ano.
Lalo pala yan pare. Pangtirla.
Sasali yata yun eh.
Yako, talagang mo dinalan, pasal itong boss ko.
Laki.
Halimaw ah.
Halimaw.
Hirap ng pigilin sa kuna.
Mga buddy. <laughs> Video ano. Ang kalaki oh. Nagaganyan pala tinamaan mo.
Bigat niyan. Solid.
Yung picturean.
Kalaki.
Picture.
I-screenshot ko na lang. <laughs>
Lalaking arroyo, ganito.
Sarap po yung kung ano yun. Gagawin yung lumpia. Yung nung nadala yung huba-huba tawag dito, no?
Yan mga kapana, muli kaming naglalayag din sa lawa.
O barakuda.
Oh.
Common.
Ayan, si tatay. Nasa vlog. Na-upload ko na yung <laughs> unang video natin dito na ano eh. Ayan, si Buddy Virgilio. Kaway. <laughs> Ate, makakadali ulit tayo rin eh.
Rest back. Rest back naman yung mga mamaw dito. Para nakawala sa mga nakaraan dito eh.
Baka sakali.
Baka sakali makachamba kami ngayon.
Nakaraan, hindi ka nagtatama na nakaraan eh. Subukan ulit namin at
Pesto kayo doon sa ano.
merong ituturo sa amin si tatay na magandang pwesto.
Doon sa
Baka hindi sa Sampaloc. Nakaraan, Sampaloc kami.
mas maraming lumilitaw doon eh.
Kaya, at stay tuned lang kayo mga kapana at mamaya update namin baga nakapwesto na kami.
Minsan nakakawalo yung walong.
Yan.
Minsan nabibisit din ako sa kanya.
<laughs> Dadaong na kami. Ayan na kami.
May tubig yan. Sigurado may tubig yan.
Yeah. Yan, buddy. Ako na.
Kaya yun.
Yan, at pupwesto uli kami sa Sampaloc mga kapana. So stay tuned lang kayo. At maya maya uli. Pana, tumama ata tayo ng toman. Humila yung tali natin eh. Hindi ko na agad naanot, biglang lutang eh. Ito, hilahin lang natin. Tingnan ko kung.
Kaya ba ng PC mo yan? Hindi na babae?
Yan.
Bata ba siya? Malaki.
Yan mga kapana. Yun, lakas oh.
Lakas.
Lakas.
Laki ba di? Panlusong ata.
Panluso nga buddy.
Panlusong.
Ayan oh.
Malaki.
Laki ano.
Malaki ba di yan? Baka malagos.
Yan, mga kapana. Kunin ko sa gilid. Malaki nga pala buddy.
Parang kalabaw ah. Ay, nadubod niya eh. Magpapalagay.
Kapana. Uy, laki. Laki pala buddy. Ari oh. Laki to.
Laki ba di? Kapag nahuli ko noon na. Tayong dalawa.
Eri ang tama oh. Ayan mga kapana oh, huli oh, toman. Saan ko ba tinamaan? Sa ano?
Ba di ka magpapalag ka.
Mababa ang tama.
Pwede magpapalag.
Na ano ko nga, bumuhol yata. Mangasab oh. Taba.
Na. Kota na.
Kota na agad.
Kota na no.
Yeah, mga kapana, ayan oh. Bumuhol lang yun eh. Makita ko nasa yung bumuhol yung tali. Biglang lumitaw. Bumuhol pa. Neutral ko na yung tali. Yeah. Laki nito. Ah. Yeah. Mga kapana, ayan oh. Dali natin yung toman. Laki nito. Oh. Aray. Oh. Laki. Dali agad tayo ng buhay na mano. Oh. Laki oh. Yan ko lang mga ilang kilo. Parang ko parang merong tatlo, apat eh. Pwede. Ha. Bumuhol yung tali ko. Ayun oh, tagos oh. Ayun yung tama natin mga kapana. Mababa yung tama ko. Ayun oh. Sa bandang ilalim. Diyan. Buti hindi napunit. Mga kapana oh. Ay! Ako. Laglag pa. Ayan mga kapana. Mga kapana. Dahil tayo ng toman. Ayan oh. Ayan yung tama. Biglang angat lang eh. Tama niya eh. Bumuhol nga yung tali ko. Ayan oh. <laughs> Pero yung bala ko, bumuhol. Buti na lang bumuhol. Ayan. Laki din ito. Lagay ko merong ano eh. Merong baka parang may 5 kilo eh.
5 kilo nga.
4, 5.
Meron niyang galing 5 kilo.
Laki.
5 kilo.
Ayan.
Ano, nakabay.
Huli natin oh. Ganda. Kulay.
Galing pala ng kulay.
Yeah. Yan mga kapana. At palarga na kami. Wala na kami nanot. Bukod sa humangin eh, hindi ganong naglitaw sa malapitan ng ano. Mga toman. Nakaisa lang tayo.
Boy, mauna kami.
So, larga muna kami. <laughs> Ayun, yung mga namimingwit. Yeah.
Ano?
Yan.
Hindi, nakasalagay ho sa ilalim yung kanon.
Wala na tayo rin sa ano.
Nakaano lang sa ilalim yun.
Di ho nakalubog sa putik yung para pamain nun.
Tayo sa daanan.
Paano po?
May bato sa ilalim yung maliit eh.
Alin? Paano may bato?
Para lang.
Wala paluta.
Ayan o.